Yo, what's up mga kabunog? For today's video mga kabunog. So ayan, araw na Lunes po mga kabunog. Uh, kung hindi ko alam kung anong petsa ngayon. So ayan, mga kabunog, uh, ito na naman tayo sa vlog natin mga kabunog. Welcome po kayo. So ayan, maghanap buhay naman tayo mga kabunog sa tag-ulan. So ayan, tag-ulan mo, oh, maulang araw po. So yun po yung aking paninda. So ayan, isang nakakalungkot po na araw <laughs> kasi maulan talaga. So pero wala pa tayong magagawa eh. Hindi, ilaban natin to kasi kaganina kasi kaya ako nakapaghiwa ng uh, marami pakwan kasi ang ganda ng panahon kanina. Kaya ang ginawa ko, hiniwa ko talaga. So at bigla namang umulan. So pero okay lang. Ganun lang po talaga. So papunta na po tayo sa ano, sa pisto natin sa may gitna. So update ko na lang po kayo. So tara, let's go. So ayan mga kabunog, nandito na tayo sa pisto mga kabunog. At, uh, nandito na tayo mismo sa gitna ng talipapa mga kabunog. So ayan, dito kami. Napaka ano, aga-aga talaga ng ulan. Dito na tayo. Ang aga ng ulan mga kabunog. Ang aga. So, sinus sinubukan na naman tayong sa umagang ito. So ayan. <clears throat> Ito po yung mga kasama ko. So yung paninda ko. Sinusubukan na naman tayo mga kabunog.
Sa iniwa.
Pero laban lang. So ayan. Update ko lang po kayo kung anong uh, ano natin mamaya. Ayan ang kabunog. Anong oras na oh.
Oh, kuya, hawakan.
Laki. Dami pa. Talagang sinubok tayo sa ano, sa ang gagawin natin ito. Second option mga kabunog. Maglalako tayo. So ayan.
Sinukli ko pala, ano pala? Magkano pa sabi ko kanina, one fifty.
Dami.
Ano pang mga dalawang daan.
Dami. Papaya ko. Tambak pa mga kabunog. Ayan.
Sana lamang.
Sige lang. So ayan. Second option natin ito mga kabunog. Update ko kayo. Lalako natin to. So ayan, tanghali na mga kabunog. Mag-alas onse na. Kaya ang gagawin natin, second option natin. Anong oras na? Anong oras na?
Alas
Ah! Alas nuwebe pa pala, mag alas diyes. So ayan, sorry, sorry. So grabe ng ano mga kabunog. Second option natin ito. Ilalako natin to. Ang dami kasi oh. Tambak pa ang pakwan papaya. So ayan. Shoutout ka ba aking uh, tropa dyan. Si... Ah, anong kamukha mo nga? Anong kamukha mo? <laughs> Mga bunog, it's a time na maglalako na po tayo. Wala, wala talagang nangi, ah, medyo marami pa talaga eh, kaya kailangan natin pag ilako na to. So tara, let's go. Paya pakwan! Pakwan papaya! Ah, pakwan. Pakwan papaya! Mga isa lang, ma'am. <laughs> Mga isa lang. <laughs> Salamat ah. Oh, salamat! Pakwan, twenty-five lang.
Ito sa akin yun.
Yeah. Oo. Ha?
Vlogger to. Vlogger ka pala ha.
Bunog official Vlog lang. Baka pwede mabisita. <laughs>
Vlogger. Magkano yan?
Bali, fifty lang. Mga isa lang. Alugi. Ano lang? <clears throat> Thank you, madam. <laughs> Pakwan papaya. So, ayan mga kabunog. <clears throat> Dito pa rin tayo naglalako. Pakwan papaya!
Ito, ito, ito.
Ito.
Alin pa dyan?
Ito, ito.
Saan?
Yan, yan, yan.
Ito.
Yan, oo. Ay, manipis yata.
Galing, galing. Ah.
Manipis. Ay, pare-parehas naman eh.
Ito.
Sige, sige.
Hmm.
Ayan.
Ano lang. Salamat, Nay.
Sige.
Pakwan, papaya! Papaya, pakwan! Ay mo! Ah, grabe tambok man yung kamunggay. <laughs>